Guys, may dawin ako guys, oh. Uh, bisugo. Hello po, magandang umaga sa ating lahat. Magpapalaot na naman tayo kasi mayroon na tayong pampain. At bago lang kami nakadaong dito. Galing ng hanap ng alamang. At ito na, mayroon na tayong alamang para pampain. At mag ano na tayo guys, mag hubad pa sa ano, tali. At samahan nyo kami sa pagpapalaot guys. Punta na tayo. At dito lang muna kasi punta na tayo doon. At dito lang muna guys. Hello guys, dito na tayo sa pwestuhan na natin guys. Ito nang mang ano tayo, mang huli ng isda. Ito guys. Dito tayo sa malayo sa may payaw natin, pero dito kami kahapon. Guys, may dawin ako guys, oh. Uh, bisugo. Guys. Malakas ang hangin guys. Malakas ang hangin dito sa laot.
Bukas, ano na, eleksyon na bukas. Mag, ano na, mag, pili na tayo sa dapat nating piliin na mga kandidato bukas. Uh, May twelve, May eleven ngayon. So, andito pa rin tayo sa laot. Uh, ano tayo, ng huli pa rin tayo ng isda. Kinain ng isda na ano ang pain ko na kasayan dito sa amin. Kinain ng isda na matay. Buhay yun, buhay yun kanina. Tulad nito, buhay ito. Oh, buhay yun guys, kinain ko. Matumal ang padawi ngayon sa isda. Matapos naman lang siguro yung buwan sa Mayo. Ah, matumal pa rin. Pero okay lang basta mayroong nadawi na maipon hanggang maghapon. Hindi lang tayo malugi pag ano na, pag hapon na. Maipon okay na. Kahit kunti lang. Mayroon lang maibinta dun sa palengke. Ayos na guys. Matumal masyado. Ito kahit may pain, walang na ano, dawi.
Minsan lang nadawi ang isda. Pero hindi siguro tayo maghapon ngayon kasi kunti lang ang pain natin, ang alamang. Kunti lang nakuha namin kanina. Tumal na rin ang alamang dito. Ando na sa malayo ang alamang sa malapit sa Liti-Liti. Kulangin ang isang litrong gas doon. Balik. Liliit na isda. Tumal masyado. Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi. Hello po. Magandang tanghali. Uwi na tayo. Kasi wala na tayong pain. Kunti lang pain natin kanina. Ang nakuha namin doon sa layo. At dito wala na tayong pa pampain. Kunti lang ang isda natin. At ano ano din, mag-low tide na asab ang dagat. Mag-low tide na naman. Han, kuan, hindi na natin maisaka ang bangka natin sa lagayan sa itaas, sa taas.
Kasi ano, wala tayong ka, ano, katulong pag angat sa bangka. Ah, mintras ano, malaki pa ang taob, uwi na lang tayo upang mailagay natin ang bangka sa taas, sa lagayan niya. At mamaya na lang ulit guys pag dating na sa bahay, mag video sa kunting kuha namin, kunting kuha namin na isda. Uh, dito lang muna guys. Bye bye. Ingat kayo palagi. Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Kunti lang. Ito. Halo-halo. Halo ma maliliit. Ito lang ang lahat. At ito lang muna guys. At bukas, uh, sa susunod na araw na naman. Kasi bukas hindi mag ano, hindi mag